Hello guys, so good afternoon. This is your Kotek Alden Altamarino signing on. Alright. So ito, mayroon tayo ditong Epson L5290. Alright. So ano ba yung problema nito? Sabi ni customer, ayaw daw kumain ng bond paper. Bakit kaya? Let's power on. So ito yung pinakang latest ngayon ni Epson, which is pag nag-photocopy ka, pwede sa long kasi may ADF siya. Yan, ADF. May A4 size or short and short size. And yun. So 5 in 1 ang tawag dito. 5 in 1 na siya. Ito yung pinaka-latest niya sa mga ganitong size na printer. Sige nga, tingnan nga natin. Ngayon may nakalagay naman na bond paper. Let's try to photocopy this. Lagay tayo ng bond paper na medyo, hindi naman medyo gusot. Alright, ayan. Sige nga, confirm. Copy. Colored. Okay. And copy. Let's see kung kainin niya yung bond paper. Ayun, kinain naman, kaunti lang. Oops, oops, ayun. At yun na yung error niya. Paper jam in rear side or inside. Remove the jam paper. Sige, kung kaya nating ma-remove dito sa likod, i-remove natin. Pero kung hindi, huwag pilitin. So, hindi kaya, huwag pilitin. Power off. Then, buksan natin yung printer. Alright. Ayan, oh. Parang sumabit. Ayaw talaga niyang kumain ng bond paper, guys. Ay, hindi natin alam kung ano ba yung dahilan. Yan. Sige nga. So, yan, wag pipilitin, hugutin sa likod kung hindi kaya, ha? Kung kaya lang, okay? Buksan natin. So, may dalawang tornilyo yan dito sa side. Adol.
Ayan. Okay. Then, eto, mayroon yan dyan, ano. Ayan. I-twist lang natin to. Dali muna natin to. Medyo pahirapan lang to guys. Wala, hindi ko na matanggal ah. Yun. So, ipipihit mo lang yan pag ganun. And eto na guys. Pwedeng lagyan natin dito. Ilagay natin to dito. Angat muna natin to ng konti. Alright. Yan. Aha. So, pwede naman hugutin kasi hanggang dito pa lang naman siya. Pwedeng hugutin sa likod. Yun. Asan kaya? Ano ba yung problema nito? Ayaw kumain ng bond paper. So, since ayaw niyang kumain ng bond paper, hanapin natin. So, ito, iaangat natin to guys. Yung mga, ano ito. Baka may nakaipit na something. Okay. Parang hirap ito. So, no choice tayo. Magbabaklas tayo nito guys. Kasi hindi natin alam kung ano ba yung nasa loob. Ito, tanggalin muna natin to. Itornilyo yan dito. Ikutin lang. Then, pwede mo itong tanggalin.
Alright. So yan, nag-paper jam na siya. Meron na siya anong papel. Ayan. Then, parang pinamahayan na ng ipis, guys. Ayan o, ano ng ipis. So ito, tanggalin muna natin to. Mga connection niya, tanggalin natin. And slide natin pa ganito. Alright. Ayan. So, hindi natin alam kung ano ba yung meron sa loob. So, pinaikot ko lang. Tatanggalin ko muna to. Yung kanyang, ayan, tornilyo, slide. Then, ito. So, tingnan kung okay pa ba. Ayun, buti na lang. Sige, yung purpose nito kasi papataubin natin yung printer. Pataubin natin. Yan, inspect natin dito. Check ko muna, guys. Ano ba yung meron sa loob nito? Ayun guys, parang may nakita na ako ah. Parang may something na foreign object dito. Dito sa part na to. Dito. Alright. So parang may something sa part na to.
Ayun. Ayun guys. Buti na lang natanggal natin. Sa ganyan yung purpose nun. Bakit tinanggal natin yung kanyang ano. Ayan. Yun. Sige. Baka meron pa. Ayan. So ito yung problema niya guys. Ayan oh. Yun oh. Pako. May nagtatrabaho. Oh, ewan ko bakit ba napasukan ng pako to. Then parang sinusunggit na nila. Ito, na ano, natanggal na din. Wala na. Ayun na. Ayun yung problema guys. So palagi yan, ano, na kahit saang printer naman, kapag ayaw kumain ng bond paper na gumaganon, yumuyupi yung bond paper, nagka-crumpled, pwedeng mayroon lang dyan nakabara. Okay, alright. <clears throat> Sige nga, <clears throat> balik na nga natin to. Ganun lang pala, yun lang pala ang problema nito. Kaya pala ayaw kumain ng bond paper. Alright. So medyo mahirap lang ang pagbabalik nito guys. Pagtatanggal at pagbabalik, kaya sundan nyo na lang to. Ano, sundan nyo na lang ginagawa ko para magkaroon kayo ng idea kung paano siya gawin. Yan, balik natin to. Yung kanyang cover. Yan, push lang. Yan yung kanyang tornilyo. Mahirap yun ah. Pinagpawisan ako dun ah. Then ito guys. So balik na natin yung mga connection niya. Ito, lagay muna natin dito. Ilapat muna natin. Yan, lapat. Alright. Okay na. Tapos, balik na yung mga connection. So, ito. <clears throat> Hindi masyadong kita.
Then, eto. So, wala naman yan ibang malalagyan kundi yan. Dito dapat mayroon kayong tweezer, ano? Kasi medyo mahirap din tong ibalik. Yun. Then, itong isa. Alright. Medyo mahirap ibalik. <clears throat> Ito naman dito. Alright. Balik natin sa dati. Yan. So yan, pakitandaan na lang guys yung setup niya. Ganyan yan. Then, sunod. <clears throat> Sunod dito na tayo. Ayan o. Inipis na, buti na lang walang kinain na ano dyan. Ito naman dito. Kaya ganito to.
Yan, kaganyan yan. Ito. Lagay natin dyan. Then, ito, dito, sasalpak natin to dito. Yan, pasok dyan. Alright. And that's it. Ang hirap naman ibalik ito guys. Yun. Kailangan lang palang pilitin. And ito. So, balik dito. Ito pa ba? So, yung tornilyo niya, lalagay natin siya dito. Okay, balik na natin. Ayan. I-twist nyo lang pag ganun para makapasok siya. And that's it. Yun. And lastly, ito. Ito naman dito to. Ganyan. Lagay lang dito. Alright. Yan. That's it. Try natin. Plug in. Pasensya na kung magulo yung camera natin ha. Power on. <clears throat> Ready na ba? Alright. Sige nga. Tingnan nga natin kung mag-load na. Confirm, copy, color, and copy. Right? Let's see. Copy. Guide muna natin yung bond paper. Alright, yun. Yun, kinain na guys. Ayan na. So, ito lang yung pinaka main problem niya. Yung pako at yung, ano ba yan? Ano ng ano? Ng niyog. Walis. Walis tingting. Alright, ayan. Ayun, napakalinaw pa ng copy niya. Aha, alright. <clears throat> So, so far so good. Wala nang problema. Ayan na. So, pwede na makuha ni customer. Ayan, alright. Power off. Turn off. Thank you so much. This is always your Kotek, Alden Altamarino. Peace out, guys. Sana may natutunan tayo.